Hello guys, welcome back to my channel, Wheng Petite. By the way guys, meron na naman akong katanungan na sasagutin. Ang katanungan na sasagutin ko ay katanungan ni Debsy seventy-nine forty. Basahin ko yung katanungan niya guys ha. Sabi niya dito, tanong ko lang po, namahalan kasi ako sa placement fee at wala akong pinirmahan at wala pa akong kontrata na pirmahan. Okay lang ba ako mag-back out? Pero hired na ako. Okay, sagutin kita dyan mamaya ha. Basahin ko muna yung pangalawa mong uh, tanong. Tapos sabi, sabi may visa na daw ako. Ho, one week lang mahigit may visa na agad. Okay. Uh, di, Dib say seventy-nine forty, kung D H yung ina-applyan mo, uh, kung wala ka pang napirmahan na kontrata at saka wala ka pang nakausap na employer or walang pinakita na visa na nakatatak doon sa uh, passport mo, kung saang bansa man yan, ibig sabihin, wala ka pang employer. Ibig sabihin, hindi ka pa hired nung, uh, wala pang may nag-hire sa'yo. Ngayon, baka sinabi lang yan ng agency mo na hired ka kasi ayaw niya siguro na mag-back out ka. Pero sa tanong mo, kung pwede ka ba mag-back out, pwedeng pwede ka mag-back out. Uh, like na lang kung kahit sabihin natin mayroon ka ng employer tapos gusto mo mag-back out, makaka-back out ka pa rin kasi uh, wala namang batas sa atin na hindi ka pwedeng mag-back out. Yun nga lang kung merong nagastos na yung employer mo or kung meron ka ng employer or merong nagastos si agency, uh, kasagaran pag nag-back out ka, pinapabayaran nila yung nagastos nila sa'yo. Pero dapat yung bayaran mo lang din kung meron sila pababayaran sa'yo, dapat yung merong resibo na patunay na yun nga yung ginastos nila sa'yo. Pero uh, base sa sinabi mo dito, parang malabong hired ka na or malabong meron ka ng visa kasi one week pa lang eh. Uh, para makamake sure ka, uh, sabihin mo, pakita mo yung visa ko, tapos pakausap mo rin yung employer ko kung meron talaga akong, kung hire na talaga ako. Okay, wag basta-basta maniwala sa uh, kung ano yung sinasabi nung uh, nag-handle sa'yo kasi kailangan natin na or kailangan mo na uh, siguraduhin. Tapos kung gusto mo talaga mag-back out, wala silang magagawa. Makaka-back out ka at makaka-back out ka kung gustuhin mo. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo, pero kung mayroon ka bang ibang katanungan, just comment below dito sa aking video na ito. And then, uh, uh, pwede paki-comment sa baba kung saan bansa ka pupunta para alam ko kung Singapore ba or sa ibang uh, bansa like Saudi, ganun. See you. Sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero comment below ha kung saan bansa ka. See you.